Eh, dahil sa hearing na yan, resurrected si Senator De Lima eh.
Mm. Oo. Pareho pag ano masasabi mo nga pala nun, ha?
Nasa ano siya?
Talagang nagpasalamat pa nga siya kay ano, Espenido o
She's from ano Camarines Sur. Iriga.
Talaga?
Iriga City.
Iriga.
Iriga.
Kasi daw, nagsalita tong si ano eh, yung si Colonel, what's his name?
Del Espenido.
Espenido.
Espenido, Espenido.
Espenido.
Oo.
Yan yung superstar noon.
Oo.
Naging rockstar yan na police. Na
Sa drug war. Sa drug war.
Drug war, mabangis.
sa drug war, kung may troubled spot.
Siya pupuntahin. To the rescue siya palagi.
To the rescue.
Lagot kayo, andyan na si Espenido.
Okay.
Ganyan.
Ganda branding niya.
Oo, nagsalita tong si Espenido.
No, nagka-brand.
Ang sabi daw ni Bato, kayong dalawa, Espenido, Jovie Espenido, at sino tong si ano?
Ano?
Drug push, drug
Kerwin, Kerwin.
Kerwin,
Kerwin Espinosa.
Kerwin. Better, ano, kailangan tawag nito,
Magtugma ang inyong ano,
sangkot na ninyo siya.
at magtugma ang inyong mga
Yung sinasabi.
script. Tugma ang inyong script.
testimonya. Pero sa Senado po yon.
Okay.
Ngayon, sinasabi ni De Lima, kita mo, I was framed up.
Frame do.
Sa instruction, pagpalagay na totoo yung sinasabi ni Espenido, and I would believe him.
Espenido.
Mhm.
Kasi mataas ang credibility sa akin yung police na yan, si Joby.
Si Joby, si Joby.
Pagpalagay na totoo yung sinabi, may bilin si Bato.
Oo.
Ibig sabihin ba nun, frame up na yon?
Mhm.
Pagtugmain ninyo, yun lang naman eh.
Oo. Kasi meron, yung hearing po na yan sa Senate, meron niyang element ng media.
Mhm, mhm. May audience sila.
May audience.
<laughs> May audience sila.
The audience is listening, sabi.
<laughs>
<laughs> Sabi nga ng Dolby.
Oo.
The audience is listening.
<laughs> Dolby.
<laughs> Meron po, may element yan ng media.
Okay.
Katibayan na ba yun? Na, kita nyo? So, nagbangon po rin siya ngayon. Wala.
Hindi po.
Frame up ako.
Ang ibig lang sabihin nun, pag magsalita kayo, totohanin ninyo. Yun lang.
Oo.
Yun lang. Yun lang ibig sabihin niyan. Wala nang iba. Do not put...
Si Espenido po, noong panahon na yon, ay naglabas ng photo, siya mismo, si De Lima kasama ang mga Espinosa, nagbabakasyon somewhere, I think in Baguio City, para mapakita na meron siyang ties with the drug syndicates.
Mhm. Mhm.
Eh, ang sabi po ni De Lima noon, yan daw photo na yan, eh, nagkataon lang, pareho silang nasa Baguio, nagpakuha yung mga public.
Nagkataon lang. Ng picture. Oh.
Ayan. Eh, yung photo doon sa Bilibid, nagkataon din yon.
Maano ba ako? Can I help it?
Mhm.
Kung halimbawa, kilalang kilala ako, nagpakuha ng picture, pwede ko ba sabihin, hindi ako magpapakuha ng picture?
Mhm.
Napakabastos ko naman pag ganun ang gagawin ko.
So, ngayon daw, vindicated na siya.
At,
Dahil inamin ni Espenido na sinabi ni Bato, kailangan yung statement nyo magtutugma.
Naayusin ninyo. Oo.
Ah, yan. Eh si Espinosa, Espinosa ba yun?
Oo.
Yung drug lord. Nag-turn, complete turnaround na eh.
Si Kerwin.
Oo. Pero paano niyang i-deny yung photo na pinakita ni Espenido?
Eh, totoo hong nagpakuha kami ng picture. Nagkataon, at the time,
Eh hindi lang yun ang picture na kasama niya ang mga drug lords. Meron pang inilabas si Calida naman noon sa preso.
nasa Bilibid,
Nasa Bilibid. Paano yun?
as Secretary of Justice, it is incumbent upon me na
Na magpa-photo ako. <laughs> Preso.
bibisitahin ko itong mga ito at malaman ko kung anong sitwasyon doon.
<laughs> Doon ako hindi payag na ang Justice Secretary mismo ang mangre-raid ng Bilibid.
Hindi pwede?
Ang totoong istorya dyan, pare, si Benji Magalong ang nag-design
Benji Magalong.
Mhm.
nung Oplan.
Kung paano kukupongin yung mga yan.
Oh, kasi ano na nga eh, matindi na yung sindikato eh.
Kasi yung Bilibid naging
Oo.
So, surprise raid, tapos, kumpiskado lahat, linis lahat, tapos may Oplan na gano'n. So, diniscuss niya with De Lima. Ang nagsasalita nito si Magalong mismo, Mayor Magalong, noong siya ay nasa pulis pa.
Si IDG siya.
Si IDG, diniscuss niya kay De Lima. Tapos wala na siya nabalitaan. Maya-maya si De Lima na nanre-raid.
Ah, nanre-raid, mm.
Na haphazard raids. Yeah. So yung mga testimony na ganyan, baliwala na ngayon at siya daw ay vindicated. Eto daw ang isang witness, sinasabi, tinuturo si De La Rosa na i-frame up si De Lima. Frame up ba tawag doon? Graduate na from, kailangan magtugma ang iyong testimonya to frame up.
Antindi ng ano, no?
May talon, may talon.
Lundag, lundag. Oh.
Oo. Yan po ang kumbaga, ang kahindik-hindik na result ng hearing kahapon sa Quadcom. Eh yung kay Garma at kay Leonardo is just a rehash of their previous Claims.
Oh, tapos nagdagdag na ng mga tao involved. Kasi
Yun daw po ang ano, common knowledge, ang drug war. Mga gano'n, common knowledge. Eh, bakit kayo lang nagsasalita? Common knowledge.
yung dalawa, at nagdagdag sila.
Ano?
Yung Captain Alborto, na siyang ano, na identified na siya yung tungkol doon kay Mayor Halili, tapos yung isa, Mayor Perez.
Sino? Ah, mga mayor na.
Mga mayor ang binanatan nila. Diyan sa, yung Mayor Halili, yun yung in-sniper eh, habang merong Tanauan.
Sa Tanauan.
Tapos,
Kasama sila? Sila tumira?
itong si, ano, may sinasabi na yung mga bata na
Si Leonardo?
Mhm.
yon.
Bata nila.
Oh, Captain Alport, ano, meron yon at saka isa pa.
Sila tumira kay sa Tanauan.
Kay Perez at saka kay Halili.
Yung Tanauan mayor, ano po yun eh? Sniper.
Sniper.
Sniper, oo, sa flag ceremony, oo, tinira siya.
Flag ceremony.
Pero kilala yung Halili na yun noon.
Kilala.
Doon po sa Tanauan na kilala na talagang siya ang boss ng droga.
Tapos si Mayor Perez din ng Los Baños.
May nagtataka kasi ako eh, bakit biglang-bigla naglabasan itong mga to't nagsasalita eh. Ano kaya dahilan? Dahil malaya na ngayon magsalita?
Malaya na magsalita ngayon, na konsensya sila.
Mhm.
Ah, mga ganon.
May, oo. Umiyak pa nga eh, si Garma.
Bakit hindi noong 2022 pagkatapos ng term ni ano?
Hindi pa ho nakahanda ang aking sarili
Hindi pa.
Na!
para malaman ko.
<laughs> Hindi ka payag.
Hindi ka pa nakakapagkumpisal.
Nagmumuni-muni ho ako.
Hindi papasa kay Direk Erik Matti yan, sir, eh. Yung gano'n.
Hindi pwede?
Hindi pwede. Pwede pa siguro kasi meron pa pong chilling effect nun.
Kulang sa acting.
Ayan.
Yeah.
Ah, meron ganun chilling effect.
Chilling effect pa, takot pa kami.
Eh, noong 2023.
Oo. Eh, medyo dahan-dahan.
Ngayon di na kayo takot?
Dahan-dahan ho kaming ano.
Oo.
Ngayon na nagpakita ang Administrasyon Marcos ng kahandaan na maproteksyonan ng aming mga sarili at pamilya, ito na po kami.
Basta ayusin lang namin istorya namin. <laughs> Okay.
Eh, kasi, yung pabugso-bugso yung Quadcom meeting, you know, yung hearing.
Yan ang mahirap dyan eh, oo.
Kahapon po yung hearing na yan. So, alam mo ng result, eh, siyempre, kung ano yung pinag-usapan lang kahapon.
Oo.
So, ang mga report ay based on what happened in the hearings.
Yes, yes.
Hanggang doon lang yun. Okay? Paano nga natin magiging, kumbaga, ang investigasyon na to, kailangan po marating natin yung punot dulo eh.
Hindi. Next news cycle naman ang susunod.
Oo. Darating na yon.
Darating.
Wag
Darating?
Pero hindi lang namin masasabi kung
ho kayo mainip.
Sa
kailan. Parang teleserye rin.
Senado ba nakarating sila doon sa punot dulo ng Pogo? Hindi.
Hindi.
Eh, naubos lang ang oras ng taong bayan.
Huwag
Kaka.
ho kayo mainip, sir.
Wag, oo.
Kay may
Darating din tayo doon.
Ganon.
Oo, may bahala ngayon eh.
Hindi ganitong ka-explosive.
Dahil sa baha, hindi po natin mararating yung punot dulo nitong pinag-uusapan nating drug war.
Medyo ano muna, wag muna yan, wag muna.
Okay.
Yan.
Sabi po ni Senator De La Rosa, Ronald Bato De La Rosa, na kung saan eh medyo nauupakan siya, no, sa Quadcom.
Oo.
Si President Rodrigo Duterte daw po ay
Oo.
Dadalo.
Dadalo sa committed.
committed. Pare, ang lupit nung salitang yun, ha?
Dumalo sa Senate, ano.
Sa Senate.
Committed. Hindi lang po mag-i-involve. Commit. Sabi nga ni Navratilova, naalala mo si Navratilova?
Oo, oo, oo.
Yung tennis star, Martina Navratilova.
Oo.
Hindi, sabi niya, hindi lang ako involved sa tennis, committed ako.
Mhm.
Sabi nung nag-i-interview, anong kaibahan ng involved tsaka sa committed?
Ah, hindi. Committed, iba yan.
Sabi niya, yung sa breakfast mo, ham and egg, yung chicken, ano pa to? Ham and egg, yung chicken, yung egg, eh involved lang siya.
Ah, okey.
Yung baboy, committed na siya doon. <laughs>
Ayos.
Yung po kaibahan ng committed. Si Duterte, committed daw to attend yung kauna-unahang hearing ng Senado.
Which, ng kwan ko. Which means, as Senator Pimentel mentioned, may mga affidavits yan. Oh, si Presidente.
Si Dala-dala.
No, may dala-dala. Kasi sinabi niya, we will not entertain any resource person without an affidavit.
Sabi ni Pimentel.
Pimentel.
Affidavits that,
Yung ano, yung salaysay.
Blue ribbon yan.
Oh, Blue Ribbon. He was assigned by, wala.
walang sabi-sabi, walang speculation, walang kwento-kwento.
You have to work on your, sa affidavit.
Pero may significance ba yon na tinabla niya yung Quadcom, pero pupunta siya sa Blue Ribbon?
The more credible show in town, tingin niya, oo.
Well, to those who are inclined
Yeah.
to put certain things, may significance
To do
Put meaning in...
meaning into this kind of things.
Oo, eh, nasa sa inyo yan, oo.
So. Pero otherwise, okay si Senator Pimentel.
Ang dinadasal daw po ni Senate President Chiz Escudero, eh, ano to, magandang palitan, comprehensive, pero peaceful.
Chiz Escudero, yes. Yes. Comprehensive. Yes.
Mhm.
Yan. Hindi raw maganda na merong mainit ang ulo, magkakaroon ng konfrontasyon, ha?
Yeah. Eh,
Magkakasigawan. Are you referring to Cayetano and Zubiri, Mr.
oh, yeah. Mr.
Senate President?
Senate President.
Baka naman po, hindi naman yun. Wala naman siguro doon.
Mhm.
O kaya, ano, Senator Tulfo and De La Rosa.
Well,
Di ba Senator Tulfo in one hearing?
Oo.
Umalis.
nagkapalitan din yan.
Nag-walk out.
Nag-walk out. Walang ganyanan. Oo.
Si Tulfo.
Oh, di ba nag-walk out siya? Doon sa hearing ni Senator De La Rosa.
Okay. Eh, God's gift naman yun eh.
Oh, iba. Iba rin. Iba rin yun.
Iba rin naman yun si
Leading
Iba rin.
Senator.
senatorial ano yun. Ay, hindi
Ikaw.
Hindi, hindi.
pala siya.
Ikaw na maging number one.
Number 1.
And you have one building.
Eh, sabi po ni Senate President Escudero, wala raw special treatment dito kay dating Pangulong Duterte. Ikaw naman.
Of course, there will be
Ikaw naman. Dating presidente yan eh.
modicum of deference. Siyempre.
Lip service sa akin yun. Yung para sa akin, hindi na dapat sinabi.
Oh, unnecessary yun. There's no need.
Eh di ngayon, lalong inisip ng taong bayan, magkakaroon ng special treatment to. Dinidepensahan niya na agad eh. From the beginning eh. Ganyan po ang mga reaction ng tao eh.
Oo.
So kailangan na,
Wag, no need. May mga statements na hindi kailangan eh. Ang ibig mo sabihin ng no special treatment, hindi mo siya bibigyan ng kape at saka ham and egg. Ganun ba yan? Yung iba, bibigyan mo. What? What special treatment?
siya, wala siya special treatment. Yung iba, merong biskwit.
Biscuit. Oh.
Okay.
Siya, chewing gum lang.
Oh, no, yun. Yan ba? Yan ba yun?
Nguyain mo hanggang matapos <laughs> ang hearing, okay.
<laughs>
Hindi, hindi, hindi. Kaya tama si Pan Conrad. No need, no need.
No need.
Oh, no need. Oh, wag na.
Lalo lang po nagkakaisip eh.
Oh, wag na. You're putting <laughs> a lot of in the discussion eh. The president is the president. Ano pa, former president?
Pero hindi ba kailangan na formal invitation from the committee?
Meron. He was
Meron na, meron
Although
formally invited.
gumawa.
nag-commit na siya kay Bato na mag-a-attend siya, baka kailangan din po ng respect.
Oo. Meron.
He was
Meron yata si Koko, si
May formal
meron, meron.
Senator Koko nagpadala.
invitation na yan.
As a matter of fact, sabi ni Senator,
Kasi mahirap po yung sabi-sabi lang eh.
Ah, hindi, hindi.
Oh,
hindi.
Lalo na si Senator Bato eh, lahat sasabihin niyan.
He was formally invited and with the request that please have an affidavit, sir, so that we can work on the basis of the affidavit.
Okay.
Okay. And then limit your, kan nangyayari kasi doon sa ibang hearing, may affidavit na, limit yourself to the affidavit, ang daming pumapasok na ibang mga issue. Eh, yun ang problema dyan eh. Limit yourself to this.
Oo. Yes! Pare sinabi ni Pimentel yan.
Oo.
Sabi niya, okay lang sa akin, ano?
Dito tayo.
Si Garma, kung sino-sino, yung mga victims, papuntahin nyo, circus na tayo, okay lang yan.
Oo. Yeah. Oo.
Pero ang talagang pakay natin dito, ano ba talaga nangyari doon sa ating war on drugs?
Yari, oo. Limit yourself to these things.
Yun. Gusto po natin malaman yung kwento.
Okay, yung punot dulo niya, ano ba talaga na yan? Yung mga circus, mga victim family, mga Garma, biglang Garma pumasok, biglang sino to?
Yung ang kunin ninyo,
Si Espinosa, De Lima, ano.
ang kunin ninyong kunin yung direktor, yung mga disiplinadong direktor.
<laughs>
Hindi yung mga
Oo.
Ibig mo sabihin, may script din to?
wala naman siguro,
Wala
Wala naman
kaya lang yung
naman.
siguro.
what I mean is ayusin lang yung the manner by which
Ayusin lang natin yung
Kasi merong camera yan, pare.
things nasisira ulo pag may camera.
Pag may camera,
Oo, ah.
Nag-iiba, nag-iiba.
nagbabago yung parang Jekyll and Hyde dyan eh.
Oo. Parang nasasaniban, eh, 'no? Kung ano-ano na tinatanong, okey.
Wow!